Yun mga karadyo, napadaan ako dito sa lugarin namin, yun, sa Cabuyao.
Wow! 3, 2, 1.
Ayun, yun mga karadyo, may nakita akong jet ski. Binalikan ko. Yung pala yung motor.
Wow!
Ayan, oh, ang ganda. Alam mo kung sino may-ari mga karadyo? Ito yung ating sikat na kaibigan.
Na vlogger. Hello po.
Si Chekwa. <laughs> Yan si DJ.
Ito gumawa. Ito gumawa.
Ito gumawa.
Medyo mahihain kasi siya sa camera.
Medyo mahayain sa kamera.
Ayaw niya kasi ano,
Isinama niya ako kanina sa video. <laughs>
Baka sumikat eh.
Ayan, ang ganda mga karadyo. Ayan, no. Tuwang-tuwa ako kaya ako bumalik. Nandito ako sa Cubs.
Ah, dumaan ka na, sir. Ah, pag ano ka na, sir?
Dumaan na ako. Oh, dumaan na ako. Nakita ko, parang ganda nun ah. Nakita ko eh, napansin nga kita. Parang kilala ko yon kaya bumalik ako. Ayan.
<laughs>
<laughs> Ayan, sir. Ano masabi mo, sir? Sa inyong sa inyong mga...
Oo. Actually, ito, ano to, healing na ginawa ni Angel. Kaya nagpapasalamat ko kay Angel kasi siya yung nagsakato para. Drawing lang to kasi nung una. Tapos ngayon, nung drawing, isinakato para niya na. Kasi sabi sa akin ni Angel, pre, ako yung pinagpala ni God na may mabuting kamay. Kaya, <laughs> natatawa eh. Kaya siya yung gumawa niyan.
Oh, sir, ang ganda, ang ganda, ang ganda. Kaya ako bumalik eh. Sabi ko, motor nga yun.
Di, yung alam mo sir, yung Baywatch?
Oo, sa Baywatch.
Yun yung reason niya. Gusto ko magkaroon ng Baywatch, tapos mga bikining babae.
Aba.
Pwede mo isangkay dyan.
Aba. Mukhang maganda yan, sir. <laughs> Ayan.
Enjoy.
Maganda, maganda. Kasi nakita ko yung isang content niya. Napakahaba nung ginawa nung Wave 1 to 5.
<laughs> Yan! Yan gumawa.
Ang gina, itong gumawa nun eh.
Angel Mana gumawa.
Ayan, si Angel Man. Ayan, <laughs> mga taga silang.
Magiging page na yan, magkatagalan. Hindi kasi pakinggan, tol.
<laughs>
Angel Mana gumawa.
Si Angel Man. So, may channel na rin.
The modifier.
Oh, wow. Oo nga pala. Oo, ng modifier.
Yun sir, yung bit mo pag gusto mo pa modified.
Yan.
Kaya niya. Dual shock.
Yung, okay.
Or may problema. Kahit anong modification.
Wala, pan-service ko lang to, sir. Kukuha ko ng ano.
Pwede yun sir. Lalagyan niya ng radyo. Radyo.
<laughs> Sunod-sunod. Oh. Ayan kasi, kapitbahay ko yan dun, no? Taga sa Silang. Ayan, oh, ayan. Salamat, salamat. Salamat po sa lahat.